Sobra pong malaking tulong. Nakakabawas po sa isip, sa mga problema. Yung babayad po dito, bibili na lang po ng gamot, sa pagkain araw-araw. Po, kay Pangulong Marcos po at saka sa D O H, marami pong salamat na nagkaroon po ng batas na zero billing po. Tapos ano, malaking tulong po sa aming mga mahihirap.
Sobrang ano po, sobrang saya naman po kasi malaki po yung bill niya tapos ano lang po yung sahod niya din po, di, di namin kaya bayaran po. Ah, sobrang laki ng tulong kay ni President po. Sobrang salamat po sa ano sa tulong nila po para po dito sa zero balance billing.
Zero po talaga. Yun ang utos ng Pangulo. Zero balance billing. Pag ikaw ay nasa basic accommodation. Ang payo niya doon para wala nang pinupuntahang iba, manghihingi pa ng tulong. Pamahalaan din naman ng perang ginagamit pantulong. Ibinuhos niya na, in fact, dito sa twenty twenty-six, dinagdagan ng M O E ng ating mga ospital by fifteen percent para matugunan itong, ah, no balance billing. So ito, pinapaganda namin that all Filipinos, through universal health coverage and through the utos ng presidente, eh, hindi mo na po problemahin yung magka-
At uh, napunta lang ako dito because I wanted to see kung gaano, kung maganda naman ang patakbo sa uh, yung ating zero billing na ginagawa ngayon. At uh, meron kaming mga may balita na merong kuminsan mahabang pila o hindi hindi pa hindi pa alam lahat ng kailangan gawin. Pero sa nakikita ko naman, uh, everybody knows what they're supposed to do. Ang pasyente lang o yung kanyang pamilya, well, what they have to do, kagaya ng ginawa nitong ating kaibigan, eh, she just came down uh, to to break, to para mag, parang hotel, mag-check out. Kasi kung titignan ninyo, wala na ang ano, zero talaga, zero billing, wala na siyang kailangan bayaran. Ito yung uh, contribution ng philhealth, ito yung sa D O H. So makikita ninyo talagang ganyan na.
Ngayon, we just have to make sure na lahat ng lahat ng ospital sa buong Pilipinas, alam nila ang procedure. Kasi bago ito eh. But I think kaya naman nila because maliwanag na maliwanag naman kung ano yung philhealth, ano yung sa D O H, at uh, sinong qualified. Lahat naman halos qualified. This is uh, for uh, kung kailangan magpa, uh, magpa-confine. Pagka hindi kailangan magpa-confine, tinuturuan natin ang ating mga kababayan, pumunta muna sa Bukas Center. Baka naman, yung kung ano yung uh, reklamo nila, baka maayos naman sa Bukas Center. Pero kung hindi kaya ng Bukas Center, papadala, papupuntahin naman sila sa ospital at aalagaan din sila. And again, zero billing ang paglabas. Wala na sila, walang, dag, walang dagdag na bayad, wala nang dokumento, wala nang kailangan gawin. Pipirma na lang, pwede na nilang i-uwi ang kanilang pasyente. So, let's see, let's make sure, ito nga ang aking ano kay Secretary Ted Herbosa, make sure, uh, as, and Doctor Haro, na make sure na hindi lamang dito alam ng gagawin. Ito, kabisado nila yung procedure, na kahit lahat ng mga ospital natin ng D O H, make sure alam nila yung gagawin nila para hindi naman masyadong mahirapan ng ating mga, ating mga, ng ating mga pasyente. So, that's what, uh, that's what we are seeing here. Um, sige, patuloy lang, patuloy lang. Pa, pa, pagagandahin pa natin. Uh, this is one good thing, pero marami pa na kailangan gawin for the healthcare system. And uh, ma ma magagawa naman natin. Maka, ma may, may makikita tayong improvement talaga. Alright, maraming salamat.
Well, ito yung uh, ating implementation sa tutok ng ating Pangulo sa kalusugan. Narinig naman natin sa SONA. Tinayman ko yun eh, about fifteen minutes yung mga directive niya sa health. At ito yung isa, no? Pagbabakuna, may iba pa yung healthy lifestyles, healthy setting. Uh, pero ang isang pinakamalakas ang palakpak itong bayad na bill niyo, sabi niya. So ngayon, chine-check niya isa-isa ang mga D O H hospital. Ano ba ang problema sa implementasyon? Gusto niya standard, ma-implement three steps lang sa admission, walang pila masyado, at pag nag-discharge, para ka lang nag-check out sa hotel, na uh, bayad na yung uh, tiniran mo sa hotel. So parang ganun lang ginagawa natin. So yung maganda, ang East Avenue, ang basic accommodation nito, naka-air condition. In fact, so kung nakita mo yung ating mga wards uh, or basic accommodation, parang private. Ipa, mas maganda pa sa ibang private unit. So uh, hindi naman siya baliwala. So talagang for everyone na uh, kahit empleyado ka, may sweldo ka, malaki ang matitipid mo kung basic accommodation. Yung mga bills dito, mga four hundred thousand, five hundred thousand, uh, siguro philhealth will answer about twenty-five percent. The remainder is D O H funds. So ang inutos ko para ma-implementa to sustainably ay talagang may bill ang pasyente. So nakalagay dun sa bill kung magkano ang ginastos ng Department of Health, magkano ang kinontribute ng philhealth, magkano ang kinontribute ng MAIFIP Medical Assistance for Indigent Funds. So every year, ililipat namin yung pondo na yon sa maintenance and operating expense, so pambili ng gamot. So malalaman namin yung volume and everything. Palalawakin ko pa ito. Ang susunod na plano ko, makipag-coordinate sa mga nearby private hospitals para kung napuno na yung D O H hospital, ang private hospital may lisensya yan from D O H to operate with ten percent of their beds for charity. So ang, sa, ang magiging agreement namin, ibabayaran po na lang yung butal over yung sobra pa from philhealth revenue para magkakata. Yung mga papayag, doon namin dadalhin yung aming overflow para lahat maserbisyo. So Nandiyan naman mukhang magiging sustainable, nagawa na to sa ibang bansa, yung socialized healthcare from womb to tomb, alaga ka ng pamahalaan. Paalala lang sa ating mga kababayan, no? Maraming scammer. Zero balance billing po ang utos ng ating presidente sa lahat ng Department of Health Hospital. So may iba pa hong ospital na hindi Department of Health. Pero kung Department of Health Hospital ko, huwag kayong kakausap ng fixer, huwag kayong sasagot sa link na pinadala sa inyo sa inyong cellphone sapagkat baka mga scammer ito at ma maubos ang pera nyo sa bangko. So very important, no? Huwag magpapa-fixer. Hindi kailangan ng fixer sa D O H Hospital. Diretso magtanong sa aming billing section at saka sa admitting orders at sa inyong doktor.
Okay, ito yung uh, patuloy natin pag-inspeksyon uh, at pag-siguro uh, na yung ating programa na zero billing ay unang-una na, na nagagampanan ng lahat ng mga uh, ating mga ospital, ating mga staff, ating mga doktor, ating mga nurse, lahat ng ating medical services ay uh, naunawaan kung ano ba yung programa at kung paano makapag-avail ang mga pasyente. Pangalawa dun, yung mga pasyente uh, at saka kung uh, family nila, kailangan din natin, kailangan din na malaman nila na merong ganito, na zero billing na. Lahat ng pinuntahan namin ay tinignan namin kung ano yung philhealth na kontribusyon. Siyempre, iba-iba, case to case, iba uh, philhealth na kontribusyon, ano yung sa D O H. At yung kaduluduluhan, eh, lagi naman zero, zero billing. So mukha namang maayos. Eh, nagulat nga ako na napaganda na natin itong ospital na ito. Uh, una nating nakita itong ospital to nineteen seventy-eight. Magulang ko pa ang nagbukas nito eh. Uh, tap, uh, kaya bago linipat, it was uh, given to, it was moved to D O H, ginawang Bagong Lipunan Hospital. So, mabuti naman, ano, itong ating, kailangan natin pasalamatan lahat ng ating magigiting at napakasipag at napaka-dedicated na healthcare workers. Hindi sa mga doktor, sa mga nurse, sa mga medtech, sa mga staff, sa mga non-medical, lahat. Ay, alam naman natin, hindi sila masyad, hindi sila necessarily na sumusunod sa oras ng kanilang duty. Pag kinakailangan sila, sila ay nandyan pa rin kahit na uh, on ano na sila, na on break na sila. Kaya pasasala, kailangan talaga natin pasalamatan. Ito ang kabayanihan ng ating na, na ating nakita nung COVID. At tuloy-tuloy nakikita natin ang kabayanihan ng ating mga medical health workers. At uh, talaga naman Ah, isa na ako doon. I was one of the beneficiaries. Kung hindi sa inyo, hindi na ako, wala na ako rito. Ah, natangay na ako ng COVID. Kaya uh, again, that instinct of service, of dedication, they continue to show kahit walang pandemya. Nakikita natin, they continue to show at eh, talagang ma- ma- malalaki ang puso nila para tulungan ng ating mga kababayan. So I'm happy to be able to report that the zero billing program is proceeding well. Siyempre, sa umpisa, we have to information drive, hindi lamang sa mga ospital, kung hindi pati sa pasyente. And I think we are succeeding in that. Dahil altogether, how many have we seen SONA? How many dito?
Since SONA, two thousand nine hundred, eight hundred. Oh, dito, twelve thousand, ay, eighty-three hospitals po yan.
But all in all,
All over the country.
Eyo, so doon sa pinanggalingan natin sa East Visayas, doon sa East Visayas, nag twelve thousand na, na silang pasyente mula nung SONA.
To Eastern Visayas, twelve thousand na.
Dito, dalawang libo na. So mabuti naman. At malaking bagay dyan, kaya ikalat ninyo ito, word of mouth. Kasi yung mga, yung mga ibang pasyente, sinasabi, ah, wala kayong binabayad, ah, meron palang ganyan. So ikalat natin, palaman natin sa lahat ng tao para hindi na sila nagdadalawang isip na magpatingin, magpagamot, at magpagaling. So, thank you very much. Maraming salamat. Thank you again to our doctors, our nurses, our medtechs, our non-medical staff. Thank you, thank you, thank you, thank you.